Na yun Okay, okay, okay. Mga ka shout out. Okay. Siya na yon. Talegado ko Good morning, good morning. Mga ka Ay, yun, muna. Yun, sir, shout out. Punta mo na. O kasama ko ngayon si Ka <laughs> Maghahanap po na kami ng biyaya ng dagat ngayon. Maasertihin kami. May swerte. Uh, swerte ngayon. Kaya papunta muna kami dun sa sa dagat ngayon. Mag mamumusit ma, muna kami tapos may Siyempre kasama ko yung muro amin si Miss Si Mr. Kangkel, shout out Mr. Kangkel. Shout out, shout, out. shout out. Mga Kangkel Good morning. Good morning mga Good morning. Kaya si Priarman. Wala, hindi pa dumating eh. Gusto rin magmuro amin nun eh. Kaya watch na lang siya muna. So, ah, gusto, sumama, no? gusto rin sumama na? Oo, gusto rin sumama yung dati kanil nung naginom tayo. Nalasing oh. <laughs> ako nun pa. hindi Deli lang hindi lang kasi ang amoy nito oh. pag kinabukasan nito, wala wala oh. wala ang amoy na Pagkampusit yan mo ulit yan pusit? hindi, isda eh isda Hindi eh. hmm. mo ulit? hindi, hindi makakain mo pusit ito tawa honte. tayo. <laughs> Yan, galaw okay, oh, so, ano, oh, okay, makita mo. Oh. Para una. <laughs>

Oke, oke. Oke. Kita pre, kita sebut apa? Saya ini loh. Orang no? ramai pasti tuh. Eh. Oh, nang tapun. <laughs> <Pag> nang <itapon>. tapun. <laughs> Pagi tapun. Eh. Masalah kasih tuan loh, uh, lemas anasya, uh, marinit, jatano. Mata bangin ni no? Yan, eh, no? Uh oh, sarap tu? Ada plastik mal. Ya, apa Ang malaki niya ang ah, dalis ko pag malaki talaga <laughs> Parang si ang laman yan ah, Parang marilis Ang alawang taon So good morning, good morning mga ka-shoutout Ayan, dumadami na sila dito Dumadami na kami Dumadami na kami mga ka-shoutout dyan Mga shoutout mga, shout mga ka Mga ka-shoutout, dumadami na yung mga trupa dito meron min may nang lalambat din ayan hindi na wow ha? Pinagbinta sa akin, 05. 5, uh, 35 Hero ah, 05? Hero 5? Oh, 35 kilo oh, eh 35 yung 128 na ano Yung 128 GB na memory card? oh, dala na eh, uh, na. E di Hero. May iko na rin 'yon, 'no. Well, CD na rin 'yon, 'no. Napapan. No? Oh, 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 okay. Diba tinawaran? Kailan 'yon? Kailan 'yon? Uy! Sakto uh, 'yon na 'yon, 'yon. Oh, 'Yon. Shoutout <laughs> shout maka kang kill, shoutout, shoutout Jan. Mr. Shoutout, 'no, ma may nakahuli na. <laughs> yeah, good morning, good morning, good morning. Pay our man watch, watch, pay our man watch. <laughs> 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 no, no, no. <laughs>

watch prayer man watch ah. lakas mo lakas Laki-laki. Ah, Laki-laki.

Ok, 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 mga ka shout out. Ok. Siya na yun. <laughs> let's go let's go. Let's, let's go, go, let's go. let's go, let's go. Ah. Ito <laughs> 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 dito na. Dito na. Mahirap mga kawala. Tingnan ko lalo. Opo. Tingnan ko Ano ang sabi mo, si Arman? Oh, pre Arman. No. Ano? Na... <laughs> <Metek na kolok. laughs> Kasi na ano? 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 Hindi na, zero. Hindi na. Adios, adios. Yes. <laughs> <laughs> <Ew>. One time. Now <laughs> oh, yeah, have well, Para ito yata yung nahuli niya rin eh. <laughs> ha? Para yun yata yung nahuli. Pero maliit yun, maliit yung kanina. Ah, malaki yun. Ah, oh, malaki yun. malaki yun. Hehehe. <laughs>